O si ma'am nasa B G C, single mom, may isang anak. Okay lang sa'yo?
Okay po. Okay lang po, single dad po ako.
Okay lang ba sa'yo na pagbukas mo, laway kong maamoy mo?
Aray ko!
<laughs> Huwag ka mag-alala, pag nagsama kayong dalawa, malinis na yan, nilinisan ko na. Okay lang sa'yo?
Okay lang po. Kaya po magmahal ng single dad.
Oo naman, kaya naman.
Ah, mas matanda sa'yo.
Bakit? Ilang taon ka na ba?
Yes. Yung hanap ko sa isang lalaki kasi is ah, high pa sa akin.
twenty-six po.
Mas,
twenty-six idol.
Bata pa.
mm,
Maaga lang na palandi.
'wag ka mag-alala.
Huwag ka mag-alala, parehas kayo. Oo. Pero tanong ko sa'yo, okay lang ba sa'yo na pagbukas mo, laway kong maamoy mo?
Aray ko!
<laughs> Malala mo sa mo
Wala naman siguro. Grabe naman, idol.
Hindi, joke lang.
Ilan taon ka na ulit?
twenty-two.
twenty. Anong pinagkakabala mo sa buhay?
Nag-work ako dito sa Manila.
Ay, Elsie Pladita.
<clears throat> Taga ano ako, taga Mindanao.
Ah, Mindanao.
Bakit?
Kaya akong pumunta ng Mindanao basta kasama ka.
Di ba?
Thank you. Patunayan mo, patunayan mo.
Di ba? Ano di ba?
Kasi, alam mo, kung tayong mga lalaki, kaya nating puntahan yung babae, mas lalo silang bumibilib eh.
Oo mo. Mas idol, bigay mo sa akin address mo. P M mo sa akin, pupuntahan kita bukas. Bukas na bukas mismo.
Bawal.
Dadaan mo na ako sa madaming proseso para mapuntahan kita.
Thank you, Sis Monica.
Yes. Pero, <clears throat> gusto ko kasi yung magustuhan din ng parents ko bago ako sasagot ng isang tao. Kasi
O, hindi
Ano
kapag hindi
pakilala.
yun?
nagustuhan ako, pag hindi, hindi oh, pag hindi. Kasi ano, nung una kong boy- boyfriend, di ba, nag-boyfriend ako, tapos, yun, hindi na gusto ng, par- di ba, nabuntis na ako, tapos hindi na gusto ng parents ko.
Ganito kasi yan. <clears throat> Yung desisyon na yan, no? Tama naman yan, yung desisyon ng mga parents natin na gusto nila maayos, no, yung mapapangasawa mo. Pero ang essence kasi dito, ikaw yung makikisama, no? Ikaw yung mag-aasawa. Ang mga parents natin, darating yung panahon na aalis ang mga yan.
Hindi, idol.
Kumbaga, mawawala yan sila sa mundo. Mauuna sila sa atin. Pagdating ng panahon, kung, kung pipilitin mo na hanapin yung taong gusto nila, no?
Tama.
Ikaw yung magsasuffer nun kasi matagal ka pang mananatili sa mundo eh. Alam mo yon? Ngayon, halimbawa, nagkarelasyon ka ng ganito, no, kagaya ni sir na isang single father, pero kung kaya niyang patunayan yung sarili niya sa parents mo na karapat dapat ka sa kanya, bigyan mo siya ng pagkakataon. Kasi sa una lang yan, hindi gusto ng parents natin, pero darating din yung panahon na matatanggap din nila yan kapag nakikita nila yung tao na nagpupursige at desidido sa'yo.
Oo naman. Tama.
Di ba? Mas maganda nga yan eh. May challenge kayo sa bawat isa. Ba?
Ay, sir, may tanong ako. Ba't ganyan yung name? Sir, malayo
Ano
Pangalan po na anak
yung sa amin.
desisyon?
Malayo yung sa amin. Mas malayo pa sa kanila host.
Malayo sa kanila, host.
Wala. Mm-mm. Davao lang yung, di ba sa to, yung
Walang mal walang malayo lang ka sa gusto.
wala na siya boses host.
Ah, sir. Sir.
po.
O ano, magbabasa ka ng comment dyan o kami intindihin mo dito? Kaya naman.
Sorry po, sorry po. Nawala ng signal.
May tanong si ma'am sa'yo.
Po.
Malayo daw ang lugar niya. Anong masasabi mo?
Walang taong, walang malayo kung sa taong nagmamahal. Kahit pa malayo.
At saka sir, may tanong pa ako. Ba't kayo naghiwalay ng asawa mo? Kasal po ba kayo?
Hindi po.
Ba't kayo naghiwalay?
Siguro nakahanap ng wala sa akin. Nakita niya sa iba.
Okay.
Kaya po, bakit kayo naghiwalay?
Hmm.
Siya yung nagloko eh.
Ayan na. So, pares kayo tama.
Lalaki.
Wala sa inyong mali.
Pero sir, hindi ka natatakot na mag-jowa ng mas bata sa inyo?
Hindi po kasi, hindi po kasi sa tingin ko ako yung makokontrol ng isang relasyon.
Katulad?
Kailangan may edad, mas may edad talaga yung lalaki.
Hmm.
Para makontrol niya yung relasyon. Mahirap kasi pag yung babae ang may edad sa'yo tapos bata ka. Parang hindi naman ano yun.
Depende naman yun.
Depende naman yan.
Nakadepende naman yun.
Bakit? Halimbawa, kung matanda ang babae, siya na agad yung masusunod. Di naman gano'n. Depende na sa pag-uusapan yan eh. Ano, susunod ka?
Depende naman yun.
Susunod ka o
Ako kasi hindi ako pwedeng kontrolin.
matutulog kang wala?
<chuckles> Susunod yan.
Ako din sir, sinasabi ko sa'yo, hindi ako pwedeng control ng
Hindi ka kayang kontrolin. Hindi ka pwede.
Mali mali kasi ang ano, mali mali kasi ang ah, point of view nyo eh.
Bawal yung mag-control ka.
Wala wala kasi dapat yung mag-control.
Kasi nga, 'di ba?
Kasi dapat 'no, magtulungan kayo, hindi yung dapat kontrolin mo yung isa.
Yes, kasi nga tama. Kasi nga naman sir, alam niya naman yun sa sarili niya yung tama at saka mali eh.
'Di ba?
Alam niya man din yun sa sarili niya kung ano yung dapat yung ta- dapat niyang gawin or
Tama.
Mm.
walang walang dapat kontrolin.
So langga, ayaw ay oh, wait, wait, wait.
Kasi kapag kinokontrol mo,
Langga, lang lala eh, Okay lang ba langga si sir sa'yo? <clears throat>
mm, oh, pas anay siya.
Ah. Ha?
Pas gani.
Oh, pass daw guys. Moderator, pass. Thank you sir ha. Salamat. Oh, at least 'di ba, naging totoo si sir.